Okay, pause ka muna sa paghahanap ng property online. Alam ko, nalilito ka na. Lot only o house and lot, what is the best real estate investment? Kung tulad kita na nag-iisip ng long-term, practical na advice at gusto mong makasiguradong di masasayang ang pera mo, eto na ang sagot mo.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KabozskieAicademy JaboyTV Official. Tips and ideas.
Unahin natin, lot only. Bakit nga ba maraming nahuhumaling dito? Simple lang, malaya ka. Kapag lupa lang ang binili mo, ikaw ang boss. Pwede mo siyang hawakan habang tumataas ang values. Every year, pataas ng pataas ang value. O kaya naman, i-develop mo lang kapag handa ka na. Mas magaan sa bulsa. Mas mababa ang real estate tax na babayaran mo kumpara sa meron ng bahay. Mas mura ang pag-maintain ng property dahil lots only. Pero tandaan, hindi agad-agad kikita. Wala kang buwanang kita hanggat di mo pa napaparentahan o nade-develop kahit simpleng istruktura. Parang savings account na mahaba ang hintayan, pero ligtas at tuloy-tuloy ang pagtaas ng halaga. Ngayon, house and lot naman. Kung gusto mo ng agad na gamit at tuloy-tuloy na income, panalo to. Handa ng tirhan, pwedeng tirhan, parentahan agad. May bahay na, kaya pwedeng-pwede sa mga naghahanap ng dagdag na kita. Lalo na sa mga OFW o gustong mag short-term lease or long-term lease para sa tenant. Mas madali kumuha ng utang sa bangko o sa Pag-IBIG or GSIS. Pero siyempre, mas mataas ang presyo, mas malaki ang gastos sa pag-maintain ng property, at mas mataas ang real estate tax kada taon. At di tulad ng lupa lang, mabilis ma-depreciate ang halaga ng bahay. Ibig sabihin, lumiliit ang halaga ng istruktura sa paglipas ng panahon. Kaya, paano mo malalaman kung alin ang para sa'yo? Simple. Kung pangmatagalang pagtaas ng halaga ang habol mo at handa kang maghintay, lots only lang ang tamang piliin. Pero kung gusto mo ng buwanang kita at balak mong parentahan o gamitin agad, house and lot ang piliin mo. Payo mula sa eksperto, alamin ang lokasyon, mga planong pagpapaunlad sa lugar, at ang budget mo. Hindi porket uso o sinabi ng kapitbahay, yun na agad ang tama para sa'yo. Iba-iba tayo ng layunin at sitwasyon, kaya piliin mo yung swak sa plano mo. Sa huli, ang pinakamagandang investment ay yung naiintindihan mo at kaya mong panindigan. May mga panganib, oo, pero mas malaki ang gantimpala kapag nakaplano ng tama. Kaya bago ka magdesisyon, magsaliksik, magtanong at huwag magmadali. Kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa ibaba at pakilagay kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakarating ang video ko na ito.
This is Kaboskie Jaboy, Real Talk, Real Stories. At sana nakatulong tong video na ito para mas maliwanagan ka sa paghahanap mo ng ari-arian. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang payo tungkol sa real estate. Kita-kits sa susunod na video. Thank you for watching.